Hello guys! Kamusta po ang lahat guys? No, for today's video ay may i-clear lang ako dito sa about sa inodoro na kung saan ay may mga purposes pala ito ang sa ibabaw ng inodoro guys. Kaya samahan niyo ako. Ituturo ko sa inyo kung paano gagamitin ito. Alam ko kasi magkakaroon din kayo ng mga tubol-tubol dyan eh. <laughs> So dito tayo guys sa gold na inodoro nito, sa pinakamamahal niya na inodoro na kung saan ay ang pag-ipot lang dito ay yung mga medyo mas smooth lang na ipot. <laughs> O, siyempre, oh, silayan niyo muna bago natin i-demonstrate na actual lang kung paano ito gagamitin ang flush na to guys. Ayan. O, sobrang flush ko guys. O, ayan. Wala na yung kulay ng gold na guys. Ayan, piki-piki lang pala ito guys. <laughs> Piki-piki lang yan. Ang importante ay meron tayong uupo ano. May sisitting pretty tayo dyan, oh, like a princess. <laughs> Ayan. Ayan guys, so nakikita niyo ba yung itong ano guys, oh, itong flush na to guys. Oh. So ang purpose pala nito guys, oh, kapag dalawa pala ito guys, oh, kaya pala dalawa ito guys, dahil ang purpose nito kasi, kapag ang ipot mo ay medyo mabasa-basa, so ito lang ang pindutin mo ang maliit na flush. <laughs> So kapag ang ipot mo na sobrang tigas, <laughs> kasing tigas ng ulo mo, ito yung pipindutin mo yun ang malaki. Ayan. Kasi mas malakas ito ang impact ng tubig kasi. Talagang higupin niya talaga guys yung matigas mong ipot. <laughs> So ayan, maliwanag na ba guys? Oh, shout out dyan sa basher ko dyan. Baka hindi mo pa alam ito kaya para sa ano, para to sa'yo ang video na to. Hindi naman kita inaano eh. <laughs> Bakit ganyan ang comment mo sa akin eh? Nano kay imo yung ano. Ayan. Ito guys ha. Tingnan nyo guys. Ako lang naman dito mag-iipot eh. Kaya tingnan nyo guys. Oh, pipiki na pala yung ano nito. Pag nasira na yung ano niya guys. Oh, nag-iba na ang kulay ng kapindutan niya. Siyempre, sa araw-araw pa naman mga pindot, mga pindot, hindi ba yan masira? <laughs>